Patay naman ang apat katao habang tatlo ang sugatan sa salpukan ng mga sasakyan sa Dumaguete City, Negros Oriental. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Patay ang apat katao habang tatlo ang sugatan matapos bumangga ang isang pribadong sasakyan sa mixer truck sa Diversion Road, Purok seven, Barangay Batinguel, lungsod ng Dumaguete, Negros Oriental. Ayon kay N O P O spokesperson Lieutenant Stephen Polinar, ang mga namatay ay isang lalaki at tatlong babae, pawang mga residente ng uh, Luzon. At uh, hindi muna pinangalanan ng kapulisan ang mga nasawi dahil hindi pa nakontak ang mga pamilya ng mga biktima. Dagdag pa ni Polinar, sakay ang mga biktima sa isang Toyota Avanza na minamaniho ng kuwarenta y singko anyos mula sa Mandaluyong City. Sakay din ng isang singkwenta y nuwebe anyos na babae mula sa Altura South Tanauan, Batangas, kuwarenta y otso anyos ng uh, residente ng Mandaluyong City at isang babae mula sa Uh, Cambo, Makati City na bumangga sa isang uh, mixer truck na ikinamatay on the spot ng mga biktima habang confined sa Silliman University Medical Center ang uh, tatlong mga minor de edad. Detenado sa ngayon uh, sa Dumaguete Police Station ang kuwarenta y tres anyos na truck driver mula sa Tinago ng nasabing uh, uh, lungsod. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, sama-sama tayo, Pilipino.
Arestado dito sa lalawigan ng Northern Samar ang dalawang katao sa bisa naman ng warrant of arrest dahil sa kasong kinakaharap nito na kidnapping at serious illegal detention. Dinakip ang mga ito ng Mapanas M P S na pinapangunahan naman ni Police Captain Marcos Celiero, Chief of Police, sa ikinasang operasyon. Ayon sa report ng P N P, ang dalawa ay tinuturing na other wanted persons kung saan ang warrant of arrest ay pitsado noong Pebrero labing-siyete taong twenty twenty-two na inisyu naman mula sa sala ni Judge Decoroso Torla, presiding judge ng R T C Judicial Region Branch twenty-one, Laoang, Northern Samar. Ayon sa report ng P N P, walang inarekomendang piyansa ang korte para sa pansamantalang kalayaan ng dalawang akusado. Ipinaalam sa dalawa ang kanilang mga karapatan sa ilalim ng Miranda Doctrine at uh, ang dalawa ay nasa kustodiya ngayon ng Mapanas M P S at nakatakda itong i-turn over sa kustodiya ng seventy-fourth Infantry Battalion batay sa court order mula kay Judge Decoroso Torla. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Bumagsak din sa kamay ng batas ang top most wanted person ng Pozorrubio Police matapos ang dalawampung taon nitong pagtatago. Sa ulat ni Pozorrubio Acting Chief of Police Major Jordan Tomas, bandang alas otso singkwenta y singko ng umaga nang maaresto ng kanyang mga tauhan Sa Barangay Bantugan, ang suspect na si Randy Paganduyon Nidoy, forty-one anyos, top most wanted person at residente ng nasabing lugar, matapos itong palihim na umuwi sa kanilang bahay. Ang pagkaaresto sa suspect ay sa bisa ng warrant of arrest na may petsang January thirty, two thousand four sa kasong rape in relation to Republic Act seventy sixteen Child Abuse, kung saan ay walang ipinagkalob na piyansa ang korte para sa pansamantala nitong kalayaan. Sa ngayon ay nasa kustodiya ng Pozorrubio Police ang suspect at hinihintay na lamang ng mga otoridad ang ipalalabas na commitment order ng hukuman para mailipat ito sa B J N P. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.